If you're looking for a place this weekend, baka ito na ang para sa'yo. Resort na malapit sa mga sikat na pasyalan dito sa Tagaytay, with private pool at kumpleto din sa kitchen tools and equipments kaya hindi ka na mahihirapang magbitbit. Medyo malawak din ang garden area na perfect para sa mga fur babies nyo. Good day everyone and hello everybody! Maaga namin ni tatay kinuha si Una dahil nag-book kami ng resort ngayon. Uy, wait lang, wait lang kasi! <laughs> Ang bida nyo, alam ko nang nasa isip nyo. <laughs> Hindi yan totoo, gawa-gawa lang yan ng utak nyo. <laughs> Hindi, charis lang. Medyo malaki na kasi yung ipon nila Uno kaya naghanap kami ni tatay ng mapagkakagastusan. O bakit? Para sa kanila din naman to. <laughs> Actually, madalas talaga kaming nandito. Uy, wow, ang power naman. <laughs> Parang ginagawang pangalawang bahay, ganun. Akala nga nila nabili na namin to eh. Huy, charis lang! <laughs> Baka may mga patola dyan, ang hirap niyong pasayahin. <laughs> Dinadala talaga namin sila Uno at si Uma dito para nakakapaglaro sila. At para din malaman nila na ang buhay pala ay hindi lang umiikot sa higaan at sa unan, laging tulog. <laughs> Tsaka para hindi din sila naaabno, na normal lang pala na may halaman, puno, damo, langit, lupa, at saka inferno. Inferno. Huy, napapangiti ang matatanda. Kitang-kita. <laughs> At saka dito, unlimited ang ihi nila. Pag nasa bahay, 2 araw ayaw umihi. Dito ko lang nalaman, kaya pala ng aso umihi lang ng 5 beses sa loob ng 5 minuto. <laughs> Pero in fairness, super happy naman sila. Aba, dapat lang, pera nila to. Maya-maya pa, inilabas na rin ni tatay si Mengmeng at si Mumu. Nakalagay lang sa cage kasi wala naman talaga silang ambag dito. <laughs> Charis, baka mamaya kasi magpiling Spider-Man tas hindi na makabalik. Nako, hindi pwede. Malaki nang nagagastos. Hindi pa nakakabawi sa emotional support. <laughs> Pinabili ko lang si tatay ng ibang gagamitin sa pagluluto at nag-start na din ako. Kapag talaga napunta kami dito, nagdadala ko ng sarili kong gamit. Wala lang, gusto ko lang. Ay wow, hindi. Para sigurado lang na meron ako magagamit kung sakaling walang available. Garlic pepper beef tong niluto ko ha, para hindi na kayo maghula-hula. Alam kong hindi halata. After ko magluto, hindi ko na inisip yung pasma-pasma, diniretso ko na ang ligo. Oh, hindi na makagalaw. Paano na water shock na? After magpanggap na kinaya ang lamig ng tubig, kumain na rin kami. Thank you Lord for giving us grace every day. Kain tayo everyone. Naka-timelapse yan para hindi nyo kita kung gaano kalaki ang subuan. After namin kumain ay nagbanlaw na rin kami dahil hindi na kinaya ang lamig. At sa mga taong nandito para malaman kung saan kami nakapag-book, eto na, eto na! Madaling madali!
We are here at Athena's Guest House sa Amadeo, Cavite. Na ilang hakbang na lang ay nasa Tagaytay ka na, kaya naman ang weather, perfect na perfect sa bakasyon mo. Tahimik ang lugar pero may certain time lang na maingay ang dogs pag pinapakain, pero after that, super tahimik na. Maganda, malinis, malamig ang lugar with private pool at pinaka nagustuhan ko sa lahat, kompleto sila sa kitchen from utensils to cookware. Kaya hassle-free, pang personal na gamit na lang talaga ang bibitbitin mo. Nagbayad kami ng 3,500 pero good for 2 to 4 pax na yon for 22 hours. At solong-solo na namin ang buong lugar. Nag-check-in kami ng 2 p.m. at ang check-out ay 12 noon the next day. Kung may iba pa kayong tanong, message nyo lang ang page nila Athena's Guest House. Super responsive ni Sir Julius at super bait. Masarap kakwentuhan. Ipon lang talaga kami ulit para makabalik soon. Pero super perfect dito at 2 to 3 hours lang ang biyahe from Metro Manila. Kaya kulayan nyo na yung mga drawing nyo, please lang. <laughs> Medyo maulan kinabukasan kaya naman pinalabas lang namin si Uno at Uma para makawiwi at pinapasok na din namin ulit sila para makapagpahinga bago makipagbakbakan sa traffic pauwi ng Maynila. <laughs> Hay, ito lang talagang masarap sa bakasyon, no? Nakakapag-relax ka, nakakapagpahinga ang utak mo sa dami ng iniisip, lalo na yung mga pagsubok sa buhay. Minsan masarap lumanghap ng sariwang hangin at mag-post sa lahat ng bagay na nakakapagbigay ng stress. Siguro, way na din to ng ama para makapagbigay kami ni tatay ng oras sa isa't isa, makapag-isip-isip kung paano ipanalo lahat ng laban, tsaka siguro mahabang chismisan kung paano sumira ng buhay ng may buhay. <laughs> At saka by the way, matagal na tong video na to. At yun lang for today's video. Follow for more. This is Princess Agay. Thank you for watching. Bye!
Now that you're close, I feel like coming undone. In the middle of the night, when I'm in this dream, it's like a million little stars spelling out your name.